Ah, ah, yun.
So, adjust na rin pala eh.
Wow, galing. Talaga paminsan-minsan yung mga tinuro ko ginagamit din.
Ano di?
<laughs>
Sabit. Up. Yun. Naangat na yung kabilang side ng sawali mga kabukids. Yan naman ang ikakabit.
Ang obra nila, pagkatambis mo yung
Kita mo lang bro.
Tumutulo-tulo pa yung ano, tubig. Oh.
Kita tanan lay itong mandito yung saan eh.
Naulanan kasi kanina, ang lakas ng ulan.
yung pagpitalo pa talaga.
Ay, sabi ko hindi ta kayang ubrang. Kung di ta kayang ubrang. Ayaw ko. Ate Jess, hindi mo gamitin yung ayong ate itong arnak?
Ang?
Ayong ate?
Ay, pache.
Ate? Yung dulang-dulang ate?
Ay, wa.
Kaya kung hindi mo gamitin, gamitin lang.
Ayun, oh, dalawang side na mga kabukids na dikitan. Pero hindi pa
Ibalik lang na.
Uy, hindi na.
na-fix.
Ay, nani, ay doon.
Uwa, tayo tira tayo.
Nailapat pa lang ng ano, bahagya.
Ba, hindi ba? Pagtalo-talo tadi po.
Gumagalaw-galaw pa siya.
Tira na. Magpagtanto tayo siya, wala ka. Kung tumawa pa nakasilb.
Ba, giba. <laughs>
Hindi pa nga na ero, ginigiba na.
Tinetestingan ako matibay.
Wala ko yung kabali ko nito.
<laughs> Pag malaki, marami malalaki.
Ano ba? Yung galunggong na ito, isa. Malaki-laki na rin sa, malaki na sa daliri. Dati yung nabili ko, malaki lang sa sigarilyo.
Pero kung ako yun ang maganda.
Hmm, kasi wala nang tinikan. Tul.
Yung kasi pati tinik, ah, malambot.
Diretso, diretso.
So,
Ang laki-laki na konti.
<laughs>
Ano dyan, malalaki na.
Hmm.
Kung umabot pa sila sa paglaki.
ay ito hindi na maglaki ito.
Ay ko. Madali yung galunggong. No, madali ng pangulong. Ito alam ko.
Dami nga, kay kila, ano, Bonso meron.
Basnig ito. Basnig ito nagdali. Diyan sa Panlaitan.
Hmm, marami dyan.
Oo, yung mga basnig. Bebe basnig.
Pero ito sigurado ko, hindi na maglaki.
Wala na, diretso na yan.
Maglaki pa yan, naluto na yan.
Silbaw ka na.
Ay, lalim na nito, ba?
Lalim na ng tubig, no? Ayos nga eh.
Lagyan mo na lang dipil, yan mo na lang pasipsipan ng pandir ito sa kan. Ano, lababo.
Naksay lang.
Magiging swimming pool yata yan ah.
Patay, ang pinaka, hindi nakaano.
Kain po.
Yan yung pawid ito. Pakiabot mo yung mga pawid. Yan, yan.
Eh, malapit na natin mairaos yung side na ito mga kabukids. Yung ating pawid dito. Yun na lang natitira oh, isang linya na yun. So, ganito siguro bukas na naman yan. At ito naman ang ginagawa. Mamaya kasi minamadali na namin kasi ito kakabitan na nila ng sawali dito. Para tatlong side yung malagyan natin ng sawali ngayong araw. Isa, dalawa. Hmm, tibay pa rin ang ngipin ko. Kaya pa. Si Jinky hindi pa masyadong active mga kabukids kasi nagpapagaling pa siya sa ano, sa sakit. Ayan oh, naghahawak ng camera pero hindi pa masyadong gumagalaw. Kumikilos-kilos. Baka mabinat na naman eh.
In my life I've been waiting for.
Ah. Ube. Ay. Ay, wa. Hindi na ano. Yan. Yan, binibidyo ka. Pinapandong mo sa yung sawali kinakabit sa bahay, hindi pinapandong. <laughs> Ano kaya? Help? Help?
Kailangan natin ng tulong.
Oh, oh, tulong. Ano lang, huwag mong pilitin.
Kailangan ng tulong ni Kuya Tulok.
Ah, oh, kailangan ng tulong. Hindi lang, hindi lang, hindi lang magkuhan kay nahihiya.
Ako hindi na magtulong, may ginagawa pa ako eh.
Oh.
Pero masipag din ako ah.
Oh.
<laughs>
Mga kabukids, hindi na nagtulong kasi nahihiya sa kapartner niya eh. <laughs> Mahihain ito yung isang panday. <laughs>
Sabaw ka nang mag-isa mo. Oh. Up.
Ano itong posisyon niya? Yan ang baba.
Eh. Oh, ito ang baba.
Patayo doon. Oh, yan, magaluwag. Yan. Yan. Yun. Yan, yan. Papunta. Papunta dyan.
Ito dito?
Oh.
Ayan, sige.
Hindi.
Oh, ito pala ang baba.
Yan, yan.
Oh, yan.
<laughs> Mali pala tayo.
Oh, sige.
Ah, di, ito na, baba ang idol.
Pa?
Nani arnat mo.
Pamaning doon? Mm. Yan.
Sige.
Oh, yan, yan.
Yan.
Sige. Ah.
Yun pala eh.
Mga kabukids, yung kasama ko yan, hindi makatrabaho, pwede magpatulong. <laughs> Siguro ma may mag-comment naman, ga nahirapan na hindi mo matulungan.
Nahirapan na ngayon taon niyo patulungan.
<laughs> Nahirapan na ngayon tao, hindi mo patulungan. Ikaw ang dapat hindi tulungan kasi marunong ka magtulong sa tingin.
Yun ang mga diskarte pala doon. Kaya rin pala kahit isa ka lang, pero matagal-tagal na.
Oh. Oh. Aroy. Ang problema doon, dapat hindi ganyan ang paghampas eh. Mas mahigit pa dyan. Okay. Kunin ko muna yung linagay ko kay tulog ng pangistorbo sa'yo.
Ako dito na. Yun, adjust na rin pala eh.
Ah, ah, yun. Wow, galing. Talaga paminsan-minsan yung mga tinuro ko ginagamit din.
Ano yun?
<laughs>
Yun. Oops, sumabit. Sumabit na.
Okay. Okay.
Ayos. Yan na yan, kahit di na lipitan yan para pag may ano, pamaypay. <laughs> Diretso pamaypay. <laughs> Sarado na. Ito na lang ang kulang oh. Ito na nalalagyan ng ano, ng ano to, pilarete. Yan, tapos dito po yung ano natin, pintuan natin palabas din sa terrace. Ano, mainit pa?
Parang galing sa apoy eh.
Sarap.
Ano, meron kayo nakitang cheese?
Hmm, wala.
<laughs> Nasaan kaya yung cheese?
<laughs> Tignan mo sa loob. Nakaraan meron yan. Natunaw. And bilog.
Hmm, sarap mga kabukids. Bagong luto na ano, pandesal. Ito po ay nagro-rolling dito sa amin.
Ang kiss niya.
Hmm. Masarap lang siya kasi malutong yung labas oh.
Mm.
Malutong-lutong, mainit-init pa nga.
Sirban ko pala puro kaya mara.